Hello everyone, good morning! Feeding time tayo kakabsat sa ating alaga. six twenty ng umaga kakabsat. At nakapaggayak na ulit po kami ng pagkain ng ating alagang itik. Feeding time tayo. As of today ay wala pa rin po kaming nahanap na lilipatan. Kaya ang ginagawa natin after nating ma-experience yung masamang karanasan po natin dito sa ating mga alaga ay naggawa na po kami dito ng net palibot para maiwasan natin yung portion kung saan ay pinipitikan po ng lason. And pagdating naman po sa pagkakawala ng ating mga alaga, itong portion na to ng net natin ay nililipat naman natin para ma-corner na natin sila totally at maiwasan ulit yung masamang pangyayari. Itong portion na ito kakabsat plus kung saan nadali yung alaga nating itik ay sarili po nating bukid. Binuhos lang po muna kakabsat lahat ng pagkain na ibibigay natin dito sa alaga nating itik bago natin pakawalan para sabay-sabay silang kakain at makakain po silang lahat.
Daunay nga ka ng gibahak nga mais. Ya.
Ha?
Ay. Hmm.